Yan, magandang hapon po, Buhay Trucking. Andito po tayo ngayon sa loob ng compound ng IPI. Yan, may karga na po tayo, mga idol. Hinihintay na lang natin matapos ang truck ban mamaya hapon, mga idol. Yan, nandyan po tayo sa malaking puno kung saan tinitingnan natin o pinagmamasdan natin ang mga paligid dito, mga idol. Yan, katulad nito, yung tinatawag na paper. Yan, paper tree daw po, mga idol. Yan. Pinagmamasdan natin, napakalaking puno nito, Buhay Trucking. Ano kaya ang tawag sa puno na yan? Ayan, kung saan na kanina pa natin siya pinagmamasdan. Yan, dito po yan sa likod po ng compound ng IPI po. Yan, kung saan dito po tayo nagloading. Napakalaking puno po niya na mga idol. Yan. Nandito po tayo ngayon. After truck ban po, tatakbo na tayo mamaya papuntang Bogo City Port, mga idol. Yan, may mga puno-puno po na lumalaki. Yan, sa bandang kanan po, mga idol, puro sementado po yan. Kaya yan, pinagmasdan po natin, napakalaking puno niyan. Yan, nagbibigay lilim po sa ano, mga idol, dito sa mga tao habang namamahinga. Yan, ang ganda pong pagmasdan ng mga paligid niya. Yan, idol, laki ng puno niya, no. Yan, maraming salamat sa kanya at nagbibigay siya ng lilim. Yan po. Dito po yan sa likod ng IPI. Yan, munting malaking puno, mga idol. Yan, laki niyan.